Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Yejun. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 우리 예준. 생일 축하합니다. 와, 힘이 엄청 세다. 한 번만.
한 번에. 나도 하고 싶어.
음, si Unbit din daw mag ano, mag-blow din.
사랑해요.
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 세게.
아, 예.
세. 누가?
뭐 녹았어요.
음, 괜찮아. Yan. Okay lang si Yejun na mag-blow.
나 한 번에 쑥.
Kahit hindi siya makakain ng cake. <laughs> May ano pa. Kahit hindi siya makakain ng cake, okay na sa kanya.
누나.
Ay, yung pa. Kain, kain tayo.
아니?
Yung papa niya, ano pa?
어.
나 한
Alas diyes pa daw ng gabi ang tapos ng trabaho ng papa niya, kaya hindi na kami naghintay. Sabi ng papa nila.
세게 해봐. 후.
Sabi ng ano, sabi ni papa nila, wag nang maghintay kasi hanggang alas diyes o alas onse pa matatapos yung trabaho.
하나, 하나, 빵.
Trabaho nila. Hmm, grabe. Ah, kaya ayan, kain tayo nito.
말랑말랑.
Ayan. Ito yung ano ni Yejun, gusto talaga ni Yejun. Na ano. Saan? Eto.
당근이다.
네, Yejun 좋아하는 당근. Ito yung gustong-gusto ni Yejun. Ito yung yung balat talaga yung gusto niya na malambot.
어나. 누나. 한